Hello, hey guys! Magandang hapon sa inyo lahat. This is your guest Pambasket Channel, a faith healer also matarder. So ngayong hapon na to, tignan natin sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is a special gabay for the month of June 3 hanggang June 9 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kanino kayang energy or kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahahagilap? So guys, this reading is a general reading lamang din at makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos update kasi maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalong-lalo na ang hindi skip ng ads naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advices sa inyo ng ating Angel Spirit for the sign of Gemini. So let's see and watch this. Ano kaya kaganapan sa buhay ng mga Gemini ang ating mahahagilap? Tutuklasin at bubulabugin natin. Angel Spirit, please give me information po. Okay, ano kaya gusto sabihin sa'yo ng ating gabay? There's a Two of Cups, a partnership. Na meron itong usapin about sa pakikipag-usap, pakikipagtalakayan, or pakikipagkonektado, no, sa isang tao. No, what is additional messages? Now, there's something unconditional love. No, at the same time, there's something the Nine of Pentacles with a security. No, magkaroon ka ng seguridad pagdating sa sarili mo. No? Or either pagdating sa finances. No? Especially more on finances to. Kailangan marunong kang proteksyonan nito. No? At the same time, there's something that King of Pentacles, maging practical ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. No? And this is something that will force you with a good luck. Now, there's a destiny is yours na magiging maganda na ang ikot ng kapalaran mo. No, magiging maganda na daloy ng sitwasyon mo. Now, there's a needs of wants, no? Ano man yung mga bagay, plano mo, maaaring matupad mo to at maisakatuparan. No, maaaring makakamit mo ang matagal mo nang minimithi. No, some of you may bagong plano, maaaring magawa mo to. There's a Two of Pentacles, may naging balanse ka lang pagdating sa emosyon, pagdating sa lahat ng bagay, para magawa mo to ng perpekto, no? What is additional messages? There's a Justice card. No, there's something hustisya. Na makakamit mo ng hustisya dito, lalo na sa usapin about sa partnership, no? About sa relasyon.
Now, let's see what is the Nine of Pentacles. Now, there's something, guys, with the Eight of Wands. Now, there's something a past communication, a past moment. So, there's something trouble. Na magkakaroon din daw dito ng trouble, communication, transaction, email, messages, a phone call. So, kailangan daw dito may respeto, no, at disiplina. There's the word can represent something trouble, success, accomplishment. No, maging practical ka, ano ba talaga yung pangarap mo? Ano ba talaga yung purpose mo? Yun yung kailangan mo tutukan. What is the Wheel of Fortune? Represent with the Knight of Cups, there's something in offer. Na may offer dito na magdadala sa'yo ng bagong eksena. Na bagong kapalaran. Now, what is the Ace of Wands? Represent, guys, with the Four of Pentacles for saving money. Protection mo at pangalagaan mo yung grounds mo dito. Even your territory. No? Kailangan na naman yung mga bagay na papasok sa isip mo. Sa utak mo, kailangan mong matutunan na proteksyonan mo ano naman yung mga bagay na meron ka ngayon. And there's a star card for healing and recovery. Huwag ka mag-alala. Maging balanse ka lang, tutuparin lahat ng bagay kahilingan mo. Magkakaroon ng kagalingan, katuparan at pag-asa. What is the Two of Cups? And of course, the Justice card. There's a Nine of Pentacles with a blossoming. So, may paglago. Na may paglago, paglakas ng finances dito. Na maaaring mamumukadkad, maaaring mamayagpag, maaaring lumago. No? Additional messages. And there's a Five of Cups, no? May mga disappointment ka dito, may mga mistakes or something regret na maaaring nga nagdadala sa'yo ng realization, kaya kailangan proteksyonan mo at pangalagaan mo ang grounds mo, no? And this is something, guys, with a Fool card with a leap of faith, na kailangan buo ang tiwala mo at pananampalataya mo sa ating Panginoon, sa ating gabay, na magagawa mo ng maayos ang iyong mga hangarin. No, some of you makakaalis ka talaga, na makakapag-ibang bansa ka. And there's a Nine of Cups, there's a wish fulfillment, na matutupad talaga yung mga pangarap mo dito. Na maaaring papabor na sa iyo ang sitwasyon, maaaring iikot ng kapalaran mo. Additional messages, there's a Page of Swords being curiosity, na kailangan tuklasin mo, alamin mo yung mga bagay na makakatulong sa'yo. Na kung magkakaroon ka ng ideas, plano, kailangan mo muna itong busisiin. No? Gamayan, pakiramdaman, alamin. What is the Two of Pentacles? Because the Star card. Represent with the Ten of Swords with sabotage. Nasa mo talaga may sumasabotahe sa eksena mo. Na maging balanse ka, no? What is additional messages with an angel spirit? Now, there's a Eight of Pentacles, just focus. Na mag-focus ka sa kung ano man yung mga bagay na meron ka. Especially pagdating sa finances. No, pangalagaan, proteksyonan mo ito. No? At magkaroon ka ng dedication at the same time, huwag ka magpapadistract. No, there's a Knight of Wands for slow and steady. No, utay-utay, Hinay-hinay. No, makakamit mo rin yan. Para walang regret, walang pagsisisi, panghinayang, no, sa mga bawat action and decision mo. No, kailangan mong gagamayan, no? Lahat ng mga mangyayari, transactions, no, offer, kailangan pag-iisipan mo. There's a Page of Cups, listen to intuition. Makinig ka sa inner voice mo, sa gut feeling mo. No, hindi kayo liligaw nito. There's an Ace of Cups, ay the Ace of Pentacles that brings you a big shot and big money coming in for you. Talaga nasa palad mo, no, na maging masagana at maging maganda ang buhay mo. May malaking offer na paparating. And this is something the Moon card with a dream coming true. No, at matutupad yung mga pangarap mo talaga dito. Let's see what is additional messages. Everything is fine. So, see, kahit na feeling mo, kumbaga nakilala mo na yung mga tao sa paligid mo na minsan nasa binabutay ka, niloko ka, pero wag ka mag-alala, makaka-recover ka din dyan. At kinakaya mo. That's good. No? So, let's see what is additional messages tayo pagdating sa finances and career, love life at kalusugan. Alamin na natin guys, so let's watch this. Okay, let's see what is additional messages for finances and career. So, there's a Three of Swords. Now, there's a something pain. Na may mga nararamdaman ka ditong mga disappointment. Now, may mga nararamdaman ka dito maaaring na-betray ka pagdating sa finances. Now, there's an Empress card for revert na kailangan mo mahalin at of course, alagaan ng sarili mo. No, naloko ka na dito, there's something blessing coming in. Huwag ka mag-alala. Matatapos din tong burden mo. Na matatapos din lahat ng mga obligation o responsibilidad mo. Na makakaraos, makakabangon ka dyan. There's a Six of Pentacles na magiging balanse ng situation mo. Kumapit ka lang. No, gaganda na rin yung kalagayan at ang sitwasyon na kinasasadlakan mo. There's a Six of Cups na matuto ka lang from the past. Ang Six of Cups, something of reminiscence, no? Kumbaga, mga pinagdaanan, mga naranasan. And there's a King of Wands by confidence. Basta lakasan ang loob mo, maging matapang ka. No, alisin mo yung pag-aalinlangan mo. Takot mo, alisin mo yan. What is additional messages pagdating sa love life? Sa pag-ibig, there's the King of Cups. May devoted dito at supportive person. No? Na maaaring makasama mo, makatuluyan mo. There's a Chariot parating. Ibig sabihin dito, may darating pa. No? Na mas better. No? This is something guys with the Queen of Pentacles. Basta matuto ka how to manage and control your finances. Now, there's a Ten of Cups with a happiness. Magiging masaya at magiging maligaya ka dito. And there's a Magician for manifestation. Na may mga bagay na unti-unti mo rin yung ma-manifest. Makukuha, makakamit. No? And this is something that's High Priestess. No, maraming hidden agenda dyan, maraming hidden enemies. No, matuto ka at pangalagaan mo naman yung mga bagay na meron ka, lalo-lalo na pagrelasyon. No? Para walang sumasapaw.
What is additional messages pagdating sa kalusugan? There's an Ace of Swords, magkakaroon ka na mas maliwanag na utak, isipan, pananaw. No, there's an Eight of Swords, no, maraming toxic sa paligid mo. No, huwag ka magpapaniwala sa mga sasabihin nila sa'yo. Matuto kang protection at pangalagaan mo yung grounds mo with the Seven of Wands, protections. No, and this something the Queen of Swords with a clear the boundaries. No, alisin mo yung magsisilbing blockages, makakasira ng mental health mo, pakawalan mo yan. No, meron talaga dito nagbibigay complication sa'yo para ma-stress ka pagdating sa finances. No, marami mga kakompetensya dyan. No, marami mga kalaban dyan. Marami mga bagay na tututol dyan o taong tututol dyan. Mag-ingat lang kayo. Dahil marami talagang, kumbaga, susubukin ka dito. No, huwag ka nagtitiwala, especially with your friends. No? Kasi may mga peke ako nakikitang kaibigan mo dito, maaring plastic. No? Nandyan lang pag kailangan ng tulong or pag kinakailangan ka. No? Pag walang kailangan yan, hindi mo silang mahagilap at makita. So guys, let's see what is additional messages tayo. Pagdating naman tayo with the magical fairy messages and advices. So let's watch this. Let's see what is the magical fairy messages represent what. What is the magical fairy messages represent? Now, there's something birthday. Now, ngayon darating na birthday mo, Gemini, na maaaring masasagot na lahat ng katanungan mo. No? And of course, there's something birthday season nga. No? Maaaring birthday mo na. Ngayong araw na to, magba-birthday ka. And there's an autumn with a harvest moment. Huwag ka mag-alala, aani ka dito. Some of you, there's a pregnancy na maaaring magbuntis ka or maaaring, kumbaga, there's something blessing coming in. And this just being yourself. No? Basta maging totoo ka sa sarili mo. No? Hindi mo kailangan i-please yung sarili mo sa ibang tao para lang tanggapin ka nila. No? Kung ayaw sa'yo, dumedma ka. What is the yin and yang oracle card? No, this is something, guys, with the self-worth. Alam mo dapat sa sarili mo yung halaga mo. No, you are dealing with the air, Ace of Air, Gemini, Libra, Aquarius, no? Parehas kayo ng sign ng person mo, or either you are also a air sign yung person mo. No, at the same time, this is something an assistant with the spirit guides. No, may gumagabay talaga sa'yo dito ang ancestors. No? Or either there's an elements na gumagabay sa'yo dito. Synchronicities represent with a ready. So, kailangan mo maghanda. No? You become a princess. Wow! Magiging, ano ka dito, yung parang masusunod lahat ng gusto mo, no? Makukuha mo lahat ng gusto mo. There's a synchronicity for signs. Maraming mga signos o senyales na pinapahatid at maaaring binibigyan ka na ng pahiwatig. For Romance Angel for Mystic Love Oracle deck, represent, guys, with a single parent. Some of you, baka single parent ka. You're also a responsible mother or father. Now, there's something, guys, with compromise with it making changes. Na unti-unti na mababago ang lahat ng pinangako. No, maaaring mapako yung mga pinangako.
What is an angel's number represent what? Represent, guys, with the 333 with the social skills. Now, the problem you have today will eventually disappear. Your guardian angel encourage you to maintain a positive outlook on life since your luck may be about to change. It's the time to use your captivating energy and inspiration personality. Don't let your ego the best of you. No, alisin mo yung bagay na makakapasira ng sarili mo. No, dahil may mga bagay dito ang aalisin sa'yo, yung mga problema mo, yung mga pinagdadaanan mo, unti-unti yan maglalaho. No, huwag mong kakalimutan yung pagiging ikaw. No, just be yourself. What is the Money Move Oracle deck? And this something, guys, with the directions, no? Plan when you want to be, no? Kumbaga, bumuo ka ng plano, ano ba talaga yung gusto mo mangyari sa buhay mo? What is the path of the light represent what? Represent, guys, with the sun. Wow, enlightenment. Now, may mga bagay dito lilinisin sa'yo, alisin sa'yo. I am nourished by the boundless energy of the sun, which is passing day with the passing day. The light within me grow to brighter, infusing me with the strength and vitality. No, binibigyan ka ng lakas. No? Tibay. No, ng pangangatawan, ng isipan, lahat ng bagay nito, palalakasin ka. Let's see what is the what lies beneath with the hidden future. Ano yung mga bagay na nakatago sa hinaharap mo? Represent with a total drama action. No, kailangan mo mag-take ng action dito. No, iwasan mo na yung drama. Alisin mo na yung mga taong nag-feeling victim. No, the shadow work represent what? No, hindi mo kailangan na, kumbaga, intindihin yung mga tao na yan. No, minsan, kumbaga, kaya nagaganyan niya para lang kumuha ng atensyon, no, or either gumawa ng eksena, no? And because this is something limiting beliefs, no? Mindset and self-realization. Kailangan, ano man yung mga bagay na iisipin mo, ano man yung mga bagay na tatakbo sa utak mo, dapat ay yung paniniwalaan mo, na makakatulong for you, gato ganyan. And there's a clarifying for a life situation. What is a clarifying for a life situation represent what? And there's a legacy revert. Honor history remain to restore and breathe life into forgotten tales. So see, kumbaga, sinasabi dito, hindi mo ito makakalimutan. No, maaring tatatak to sa'yo, mananatili itong sa isipan mo. No? Lahat ng mga bagay na pinagdadaanan mo o pinagdaanan mo, maaaring ito yung panghuhugutan, panggagalingan ng lakas ng loob mo, no, para lumaban muli. There's something a clarifying for a life situation.
Hindi lahat na nabibigo ay kabiguan na ang talagang kahihinatnan mo, no? Minsan tayo ay dinadala sa sitwasyon ng pagkasira ng plano natin dahil may mas maganda pa palang plano ang nasa taas kaysa sa atin. What is the clarifying for your life situation? Represent, guys, with on the mend. Be compassionate and kind to yourself as you heal your heart, no? Kumbaga, kailangan mong hilumin, no? Yung mga naramdaman mong kabiguan, mga naramdaman mong disappointment, no? Yung mga parang feeling mo, nagkamali ka, nahihirapan ka na muling bumangon pa, no? Kailangan mong pakawalan yan. Maging pahalagahan mo yung emosyon mo. No? The more na marunong tayong tumanggap ng mga kabiguan, of course, ng mga failure, pagkakamali natin ay mas pinatatatag tayo, no? Bilang isang tao. Let's see what is a pick a card, yes or no. So let's watch this. So let's see what is the pick a card, yes or no. Ito na yon, no? Let's start with the number 1. With the pick a card, yes or no, kung sino man yung I know nakapag-isip ka na ng tanong, diba? Hindi ka na bago sa channel ko. No? Then of course, yung number 1, kung sino yung nakapili ng number 1, ito na yon. And there's a yes. It's the icing of the cake, all that is sprinkled to. No, mas makulay, mas maganda, at mas matamis pa, no, sa gusto mong mangyari sa buhay mo. No, at yes, oo, at tama ang gusto mong mangyari. And there's a no, number 2, there's a no. Storm to violent shelter needed. No, mas paunahin mo ang sarili mong kapakanan. No, umiwas ka sa bagay na mas lalong lalawak ang kamalian at kabiguan. Number 3, and this is something, guys, with a yes, your dreams take flight fluttering around busy. No, ibig sabihin dito, no, lahat ng pangarap mo, tuparin mo ito, no? Kailangan tutukan mo ang sarili mo para mas lalo mong makita at kahalagahan lahat ng mga bagay na nangyayari sa kasalukuyan mo, no? Lumipad ka ng mas matayog at mas mataas, no? Tuparin mo ang iyong mga hangarin at pangarap. So guys, this is special gabay for the month of June 3 hanggang June 9 for the sign of Gemini. So Gemini, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang, di lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos of Direk. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel, lalo-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig na gumapaw na biyayang manumbalik sa inyo. Maraming salamat po and see the next video. Bye-bye and babush.